Oh, good morning mga kabingwit. Eto, may re-repair na naman tayong isang makina. Ang problema nito, meron daw lagatok. Ngayon, nung binuksan ko siya, ito yung pangalan ng relo. Yan. Yan. Meron daw lagatok. Ngayon, nung binuksan ko siya, nakita ko, hindi tumama yung, kasi meron itong setting eh. Hindi siya nagtama. Kasi ito pong granahe yan. Hindi yan bilog eh. Hindi po yan bilog. Medyo pakwadrado siya. Yan. Medyo pakwadrado yan. Hindi lang siya nagtama dito sa pinakailalim nito. Hindi po yan bilog. Oblong yan, oh. Oblong. Ito mo. Meron niyang timing, yung pinakatapat. Pag hindi siya tumama ron, magkakaroon talaga yan ng lagotok. Kasi nga, hindi pantay ang pagkakakabit. Kaya nagkakaroon ng lagotok. Ito ang problema lang niya. Siguro merong nagbukas ito at hindi na isuli ng tama. Kaya meron siya lagatok. Tingnan nyo. Ano yan eh, oh? Oblong. Hindi po yan bilog katulad nito. Oblong yan eh. Ito mo, ito. Oblong. Ayan, oh. Ito mo, naka-oblong siya, oh. Ayan, oh. Naka-oblong yan, hindi po yan bilog. Tapos ito, ito naman, pakwadrado. Medyo pakwadrado siya, hindi sa bilog. Oh. Kailangan magtama yung mga ipin niya para mawala yung lagotok. Siyempre nga naman, kung hindi tatama yung ipin niyan, sasablay yun. Kasi hindi sa lapat eh. Okay. Ayan. Itong pangalan ng makina, ayan, Shimano. Yung mga ganyan, walang problema yan. Huwag lang basag yung granahe. Yun ang problema. Yung halimbawa, nabasag yung ipin, yun ang problema.
Eh, walang problema yan. Hindi lang yan tumama. Siguro yung nagbukas, hindi niya lang naitamag mabuti. Kaya nagkaroon ng lagutok. So, dinala sa akin, meron daw lagutok. So, tinignan ko, akala ko sa granahe yun, may bungi. Kasi ganun. Minsan kasi pag lagutok, maraming pinagmumulan yan. Maaaring bungi yung granahe, ganyan, basag to. Kulang na ipin yun, ganyan. O kaya ito, kulang na ipin yan, ganyan. Kaya nagkakaroon ng lagutok. Kasi nga, meron siyang space. Kung buo yung ipin nun, eto may basag to, siyempre meron yung space, hindi tatama, wala siyang kakaining ipin doon. O kaya nagkakaroon ng lagutok. Pero ito, wala naman. Okay naman yung ano niya. Okay. O, ayan. Keep yan, ha. Dapat maisauli yan ng maayos. Ngayon, pwede nyo naman kalikutin yung makina nyo, basta hindi nyo maibalik. Dalhin nyo lang dito. Ipabubuo ko sa iyo yan mismo, sa harapan mo, nakaharap ako para nakikita ko kung saan ka nagkakamali. Okay, salamat sa panonood. Ito nga pala si Chody, the repairman. Walang kukurap. Thank you po. God bless.